Limang magkakaanak ang namatay matapos mabagsakan ng puno ang kanilang bahay sa Quezon Province. Nangyari yan sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Ramil. Live mula sa Quezon Province, may unang balita si JP Soriano. JP?
Susan, magbe-birthday pa naman sana sa mga susunod na araw ang binatilyong tanging nakaligtas sa trahedyang ito matapos nga ang pagdaan ng bagyong Ramil ay naulila na ang kaisa-isang nakaligtas na biktima.
Ang kandilang itinirik na ito ang nagsisilbing paalala na minsang namuhay rito ang limang magkakaanak na sa isang iglap ay namatay matapos mabagsakan ng puno ang kanilang bahay sa kasagsagan ng bagyong Ramil dito sa barangay Kawayanin sa Pitogo, Quezon Province. Ang tanging nakaligtas sa pamilya, ang 17 anyos na binatilyong si Richard, hindi niya tunay na pangalan. Kwento ni Richard na puruhan nang madaganan ng puno ang kanyang lolo, ina, amain at dalawang kapatid na edad 11 taong gulang at 5 buwang gulang na sanggol. Bago raw mag-alas 6 ng umaga nitong linggo, biglang lumakas ang hangin at ulan.
May dalawa pong bugsong malakas na hangin. Yung isa pong hangin, medyo okay pa naman po. Tapos dun sa pangalawa pong bugso, doon na po mismong parang natumba po yung mismong puno.
Ayon kay Richard at sa investigasyon ng pulisya, ang punong bumagsak ay dati na ring umanong sinubukang sunugin ng kanyang amain dahil alanganin na ang pwesto at pinangangambang makadisgrasya kapag may bagyo. Hindi raw ito natapos at inabutan na rin sila ng bagyong Ramil.
Wala pong nakaisip na lumikas. Hindi din po naisip na ganun nga po, mangyayari yung ganun.
Sa gitna ng ulan at hangin, dali-daling humingi ng saklolo si Richard at sinuong ang bagyo papunta sa mga kapitbahay. Nang dumating ang mga rescuer, wala na ang pamilya ni Richard.
Una po yung mama ko. Kasi lagi po kaming ano. Tsaka magbe-birthday po ako ngayong 31 na wala po silang lahat.
Survive siya.
Ang tiyahin ni Richard naghihinagpis na dinatnan sa punerarya ang mga kaanak pagka-uwi niya galing ng Metro Manila.
Okay lang po. Sobrang sakit po. Lalo na po magba-birthday po yung papa ko. <laughs> Magba-birthday po yung papa ko, tas yung dalawa ko pong pamangkin.
Susan, mga kapuso, bukod sa limang kababayan nating nasawi sa trahedyang ito ay wala nang ibang naiulat pa sa ngayon ang Quezon Provincial Government ng karagdagang bilang ng casualties na namatay dahil sa bagyong Ramil. Sa ngayon, wala rin namang naiulat na matinding pagbaha sa lugar pero patuloy pa rin ang advisory ng PAGASA ng posibleng pag-uulan dito sa Quezon Province. At yan muna ang latest. Balik muna sa iyo, Susan.
Maraming salamat at ingat kayo dyan, JP Soriano.
Nasa ilalim ng state of calamity ang Roxas City sa Capiz dahil sa epekto ng bagyong Ramil. Isa ang Roxas sa maraming lugar sa Visayas na nalubog sa baha. Yan ang unang balita ni Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Marami ang stranded ng bulagain ng baha ang mga motorista sa Roxas City, Capiz sa gitna ng matinding ulan. Ang kotseng ito sa Barangay Bolo nahulog sa gilid ng kalsada. Ayon sa mga saksi, nasa gilid lang ng palayan at sapa ang kalsada kaya madaling natangay ang mga sasakyan. Abot dibdib ang baha sa ilang barangay. Dahil sa lalim at mabilis na ragasan ng tubig, naglubid at hagdan ang mga rescuer. Isang senior citizen ang isinakay sa batya para maitawid sa baha. Ang mga kalsada, nagmistulang ilog. Hindi lang masamang panahon ang hamon sa pag-evacuate at pag-rescue ng mga otoridad. Naging problema rin ang blackout sa ilang barangay. 31 barangay sa Roxas City ang binaha. Sa tala ng Roxas City DRRMO, umabot sa 830 na pamilya o mahigit 2,700 na individual ang inilikas. Nasawi ang isang lalaking 44 anyos matapos umanong malunod ng anuri ng baha ang sinasakyang motorsiklo. Humupa na rin ang baha na ayon sa mayor ng Roxas ay unang beses daw na ganito katindi.
Almost sa tanan nga mga kabaranggayan, tanan nga kalsada, nabaan gid.
Sa bayan ng Ivisan, nasawi ang isang babae matapos madulas at malunod sa sapa. May mga kalsadang di madaanan dahil sa taas ng tubig. Sa bayan ng Sigma, may bahagi ng kalsada na gumuho, kaya't mga motorsiklo at tricycle lang ang pwedeng dumaan. Kita rin sa aerial video ng isang netizen ang kulay putik na tubig galing sa umapaw na ilog sa bayan ng Panitan. Tiis-tiis sa mataas na baha ang ilang residente. At may mga motoristang stranded. May mga stranded ding motorista sa Estancia Iloilo dahil sa baha. Pinasok din ng tubig ang ilang bahay. Isang lalaki ang natrap nang mabagsakan ng gumuhong pader ng isang paaralan ang kanyang bahay. Dinala sa ospital ang lalaki at nasa maayos ng kalagayan. Ayon sa Estancia LGU, 13 barangay ang binaha. Umabot sa 389 na pamilya o mahigit 1,300 na mga individual ang sinagip at inilikas. Sa Balasan, Iloilo, nagsagawa ng preemptive evacuation nang tumaas ang tubig sa kalsada. Hindi naman naging hadlang ang baha sa isang kasalan sa Barotac Viejo. Suot ang wedding gown, pinasan ito ng isang lalaki para maitawid sa binahang overflow. Ito ang unang balita. Kim Salinas ng GMA Regional TV para sa GMA Integrated News.
May mga inihaing panukalang batas sa Kongreso para bigyan ng pangil ang Independent Commission for Infrastructure na nag-iimbestiga ng katiwalian umano sa flood control projects. Ang mga dagdag na kapangyarihang gusto ibigay sa komisyon sa unang balita ni Pina Panganiban Perez.
Parehong ipinapanukala sa Senado at Kamara na bigyan ng kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure na sisiyasat sa mga anomalya sa mga infrastructure project. Sa Senate Bill 1215, bubuo ng isang Independent People's Commission o IPC. Sa House Bill 4453 naman, Independent Commission Against Infrastructure Corruption o ICAIC ang itatawag. Sa parehong bersyon, may 5 miyembro sa komisyon at retiradong mahistrado ang uupong chairperson sa halip na 3 miyembro at isang chairperson na kasalukuyang setup ng ICI. Kabilang sa mga balak gawing pangil ng komisyon, full access sa lahat ng government records, paghahabla sa mga sangkot sa anomalya at sa mga haharang sa investigasyon, pagrerekomenda ng immunity sa mga testigo, pag-issue ng mga subpoena at pagpaparusa sa mga lalabag sa mga utos.
Nung nag-refuse na yung mga Discaya to cooperate with the ICI, nakita naman natin na talagang kulang na kulang sa authority ang ICI. At kinakailangan nating madaliin ito.
Nakareses ngayon ang Kongreso at magbabalik sesyon sa November 10. Panawagan ni House Senior Deputy Minority Leader Edgar Erice para maipasa agad ang panukala. Magpatawag si Pangulong Bongbong Marcos ng special session ng Kongreso.
Mahalaga talaga na mabigyan sila ng madali ang kapangyarihan ng ICI.
Pero
at pinanukala na 3 days, di tapos to kung ito lang ang pag-uusapan.
Pero para kay Senate President Tito Sotto, hindi pa kailangan ng special session. Diringgin ng Senado ngayong linggo ang panukala.
Kung makakapag-hearing naman, di pagdating ng November 10, i-report out agad. Kasi mag-special session ka, pagkatapos baka walang quorum.
Paano kung hindi maisabatas ang panukala?
Parang paper tiger dahil una, hindi naman talaga independent dahil nagpapasweldo yung executive branch, ang ating Pangulo. Anytime, pwede niyang i-abolish to.
Pero kailangan nga ba ng batas para sa Independent Commission gayong nariyan na ang Department of Justice at Office of the Ombudsman?
Sa dami ng mga kaso na silang kinakaharap ay palagay ko hindi ito mabibigyan ng mabilis na aksyon.
Kinakailangan talaga may concentration dito sa infrastructure.
Sakaling maisabatas ang panukala, sabi ni Sotto, hindi na kailangan bumalangkas pa ng implementing rules and regulations para maipatupad ito.
Tigilan na nila yung IRR. Alam mo kasi yung IRR, gumagawa sila ng sariling batas eh.
Apo.
Yung mga ano eh, yung executive department eh, pinakikialaman yung IRR eh.
Sinusubukan namin kunin ang pahayag ng Malacanang at ng ICI, pero dati nang sinabi ni Pangulong Marcos na hindi makikialam ang Malacanang sa investigasyon ng komisyon. Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Sabi ni ICI Executive Director Brian Hosaka, kinikilala nila ang kapangyarihan ng Kongreso na gumawa ng batas para palakasin pa ang komisyon. Sa ngayon daw, itutuloy ng ICI ang mandato nito alinsunod sa Executive Order 94 ng Pangulo para mapanagutan nila ang mga sangkot sa katiwalian at maibalik ang pera ng taong bayan. Paliwanag ni Hosaka, ang pondo ng ICI ay nanggaling sa contingent fund ng Executive Branch. Kinailangan daw itong gamitin para mapabilis ang investigasyon. Pero kahit ehekutibo ang nagpopondo sa ICI, hindi raw nakasalalay dyan ang pagiging independent ng komisyon.
The dance floor was on fire sa finale ng Kapuso Reality Competition na Stars on the Floor. Sa kolabanan ng Stars, nagwagi ang duo nina Rodjun Cruz at Dasuri Choi. May unang chika si Nelson Canlas.
Pamatay ang hataw sa dance floor ng mga duo sa Stars on the Floor finale. Makapigil hininga ang sayaw puksaan ng The Phenomenal Millennials Rodjun Cruz and Dasuri Choi, The Power Twin Towers Faith Da Silva and Zeus Collins, The Global Pinoy Dance Stars Thea Astley and Joshua Decena, at ang Dream Star duo Glaiza De Castro at JM Revere. Bunsod ng injury na natamo ni Vixon Patrick, bilang exhibition na ang naging pagtatanghal ng kanyang ka-Gen Z Dance Idol duo Kakay Almeda with their coach Eljan Makalatan. Sa huli itinanghal na Ultimate Dance Star Duo sina Rodjun at Dasuri at sila ang mapalad sa 1 million peso grand prize. Matapos masaksihan ng mga dance authorities na sina Mamang Pokwang at Coach Jay ang naging laban ng mga star duos, nakita raw nila kung paano umusbong ang magiging next dance experts ng bansa.
Para sa akin, silang lahat swerte din sa show na to. Kasi sinagad sila ng show na to. Pati ako, gusto ko nga din ma-experience yung sinasagad yung limitasyon mo.
Darating ang araw, yung mga dance step, ite-text na lang sa inyo.
No? Hindi nyo na kailangan mag-rehearse. I mean, iba pa rin siya. Pero ganun na kayo kagaling. Kasi kumbaga hinasa kayo, hinubog kayo ng bonggang-bongga.
Mula sa iba't ibang dance challenges na hinamon ang galing ng mga star duos hanggang sa narating nila ang final dance battle, napahanga talaga ang host ng show na si Alden Richards, pati ang head ng dance authorities na si Marian Rivera.
Yung pinakita nila sa amin, simula umpisa hanggang dulo, ay talaga namang nakakabilib talaga. At hindi lang, alam mo, hindi lang kami yung, dahil nanonood kami, binigyan nila kami ng inspirasyon. Parang sa totoong buhay na kahit anong mangyaring pagsubok, lalaban at lalaban ka para tumayo.
When you have competition and pressure, may mga nagagawa ka na hindi mo in-expect na kaya mong gawin. So I'm just so proud of this show and inuulit-ulit ko nga na this is an original concept of GMA and hindi to franchise. This is purely Pinoy and purely GMA. So sana magka-season 2.
Ito ang Unang Balita, Nelson Canlas para sa GMA Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.